Aries, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso. Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 14 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 22, number 36, number 25, number 19, number 7 at number 40 na gabay ng kapalaran. Taurus, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso. Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 15 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 16, number 29, number 42, number 32, number 10 at number 23, na gabay ng kapalaran. Gemini, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso.
Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 16 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 17, number 40, number 24, number 21, number 32 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Cancer, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso.
Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 11 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 42, number 15, number 34, number 8, number 10 at number 21, na gabay ng kapalaran. Leo, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso, talaga. Ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 15 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 22, number 41, number 35, number 8, number 13 at number 16, na gabay ng kapalaran. Virgo, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso. Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 41, number 10, number 25, number 4, number 28 at number 19 na gabay ng kapalaran. Libra, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso. Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 9 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 18, number 10, number 25, number 42, number 6 at number 31, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso. Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 19, number 34, number 10, number 12, number 36 at number 28, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso, talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 7 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 45, number 20, number 32, number 13, number 8 at number 19 na gabay ng kapalaran. Capricorn, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso.
Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 5 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 40, number 30, number 8, number 25, number 29 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso. Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 5 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 21, number 40, number 37, number 14, number 33 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Pisces, kasiyahan ng isipan at ng damdamin ng puso. Talaga ang halik ng minamahal, at paglalambing na nagagawa at nauuwi sa maromansang gabi, ay madaming aura ng kasiyahan ang nagagawa para lalong mas lumalim ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 17 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 13, number 25, number 40, number 17, number 8 at number 29, na gabay ng kapalaran.